Na orange.
Ayan na, imo na, imo na. Imo na, B, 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 imo na duha ha. Hindi ka makita dyan. O, imo ang habiri oh. Imo ni ha, duha ha.
Asa na ako ah? Duha ako. Duha, duha ako ba?
Tara, kuya.
Duha. Duha ako. Duha. Duha. Ha?
Tara, tara, ilas ka tara.
Ayan na.
Buang tais kwarto eh.
Unsa na? Hingan ana.
Ako.
Apple ba din na?
Uwi.
Orange. Ah, uh, ka na ilo na dito. Kuha na diaper. Inayak na ang lubot. Nya pala, iyak na ako lubot. Nana ko duha ka orange. Lamat.
Mama.
Kuya, di din mo tagaan? Kay
Tago sa ibutan sa dari baba o para di maabot kuya oh. Ginam na to mo tambal ma.
Ako na.
karon im na nako.
Ma, pa, ma, pa.
Asa asa naman lagi na asa isa.
Nadia na pasok.
Tara tara siya.
Ako na, ako. Ako na.
Ay, sis chismosa pag yun paglagi na. Ibutang na ng orange nimo para mag-ilo na sa lubot.
Ayo ina ayo lapti kuya ha.
Hello, te.
Unsa unsa?
Hello, te.
Kusga. Kusga unsa unsa?
I love te.
Ah, di labtan? Di labtan?
Ako na, ako na.
Imo na.
Hmm.
Mm, imo na.
Dali.
Mm. Ina.
Mama, mama. Ako na.
Mm.
Ina ayo lapti kuya ha.
Unsa?
Ina ayo lapti ko ina. Ina kuya ina kuya ito. Ina ayo lapti mo ha. Papa bibi siya na ha.
Ila ko yun.
Ilap.
Wa ka ba tis kuya? Unsa imo giingon?
Ayo lapti. Ina ayo lapti.
Ha?
Ina ayo lapti ya.
Gawin ko mo.
Lagwaon ni kuya.
Ilap si niya. Ayo kuya.
Unsa ingon ka kuya? Ina ayaw.
Ina ayo lapti. Ina ayo lapti ha. Ano ingon kuya? Ayo lapti ha. Hmm, tara.
Mama.
Tag
Ayaw kang Tagalog sisig. Kita na yung sisig.
Taguan na to, taguan. Sige, sige, tago eh.
Mm.
Asa man mo taguan? Diya, luyubag, liya, luyubag. Diya, luyubag. Luyubag. Diya, butang diya, diya, diya sa luyo.
A few moments later.
Later.
Gawas kuya.
Nganong nahilak ka, oy?
Nawa mo yung orange.
Ha?
Nawa yung orange.
Ala ka, kuya, asa orange ni Inday?
Wala.
Asa orange ni Inday? Asa orange ni mo, be? Kuha na, kuya? Hala kaya, asa orange ni Inday?
Tai jud. Ingon pa siya, dali pa kay kuha na to kuya ron.
<laughs>
Dali apa? Tai jud. Dali.
Laka, nihilak si kuya, wa siya iya. Hala.
Hmm, nara, isa, tagsa mo.
Mm, very good. <laughs> Ang, ang,
Eh, basta sa gabi. Scatter, scatter. Eh, I love the cellphone kay pa ice cream mo.
ang yeah.
Eh, nga sila, scatter, scatter. Oh, daw pa pa, yay! Scatter.
<laughs>
<laughs> Sila. Uy, tuod.
Scott, karon bitaw ni nagduwa kasi nagkuan ka cellphone, nakita ko to siya nga unsay mo gi-open and siya, "Mama, mama, scatter papa. Scatter papa." Kasi palit anang orange.
Ha?
Papa.
Orange.
Kaya palit anang orange, papa.
Mama.
Daog scatter. <laughs>
Mama. Mama palit.
Patay ma, pantay na.
Ah, si mama de palit.
I love you, Dad.
Hmm.
Ana po si Sky, ma, mabangon diha nga naman. Taguan na to orange. <laughs> Asa siya niya gitaguan dito po sa sinina nila.
Dali pa kay kuha na to kuya pa. Sinay.